Hello mga idol. Panoorin natin mga idol kung totoo ba talaga ang sinasabi nilang Biringan. Okay mga idol, umpisahan na natin.
Meron raw lugar dito sa Samar na pag binanggit mo ito sa mga taga dito ay takot na takot sila.
Saan po papunta sa Biringan?
Biringan?
Saan po papunta yung sa Biringan?
Dahil pag pumunta ka raw sa lugar na ito ay may posibilidad na hindi ka na raw makabalik dahil lugar raw ito ng mga engkanto at diwata. At ito ang Biringan City.
Pag tinype nyo sa Google Maps yung Biringan the Lost City, makikita nyo, meron talaga siya guys. Tapos nasa gitna ng bundok, ayan o. At ito yung pupuntahan namin ngayon, on the way na kami dito. Yun yung bayan ng Pagsanjan.
Ang dami na nagpunta dito mga idol. Sila Donski, sila Idol Maggie. Nagpunta sila dito sa ano. Actually mga idol, malapit lang yan dito sa amin dahil dito yan sa Samar mga idol, dahil ako taga dito rin sa Samar.
Marahil mahirap paniwalaan na may ganitong klaseng lugar, pero marami nang tumistigo na nakapunta na raw sila sa Biringan. At ngayong araw sila ang hanapin namin.
Ano nararamdaman mo, kuya?
Parang iba.
Bago kayo pumunta sa sinasabi nilang mga portal papasok sa Biringan, kung tawagin nila ang Invisible City. Magmula dito sa Barangay Tambongan ay kailangan namin pumalaot ng 30 minutes bago kayo makarating sa bayan ng Pagsanjan kung nasaan raw ang Biringan City. Pero bago pa lang kami pumalaot ay binalaan na kami ng isang pulis na wag na wag daw namin gagawin habang
Dalawa ang portal niyan mga idol. Yung isa nasa gilid ng ano, ilog, at saka yung isa naman nasa bundok.
pumapalaot kami dito sa ilog.
Basta pag kung ano makita niyo magandang tanawin, wala pala i-ignore lang.
Huwag turo, opo.
Hindi natin alam, siyempre bago kayo, baka kayo na kusunadaan nila.
Opo.
Yung mga elemento natin sa
Ang sinasabi ni Sir ay mga engkanto at diwata na nagbabantay raw dito dahil ito raw ang way nila para malinlang ka, mapaglaruan at di mo namamalayan na wala ka na pala sa iyong sarili. Kaya nung nandito kami sa biyahe, nagbulag-bulagan at nagbingi-bingihan na lang kami sa mga na-experience namin dito dahil bawal raw namin ito pagsabi.
So nandito na kami ngayon
Mas maganda sana kung ano, gabi sila nagpunta para adventure talaga.
sa Pagsanjan.
Pagkarating namin dito ay nakilala namin si Kuya Gucci, isang residente dito sa Pagsanjan. Dito na siya nakatira simula pagkabata, kaya marami siyang nalalaman tungkol sa Biringan. At siya ang pinasama sa amin ng LGU dito sa Pagsanjan para maging gabay namin dito.
Hindi naman sa inyo parang na-offend kayo dito.
Hindi, sanay na.
Sanay na kayo.
Sanay na.
Habang nakipagkwentuhan ako kay Kuya Gucci, bigla niyang sinabi na sa likod ko lang pala yung sinasabi raw ng mga matatanda na isang portal o lagusan papasok sa Biringan City. At
Yan mga idol, yung kahoy na yan mga idol, isa rin yan. Yan yung kahoy, nag-iisa lang yan sa na pinakamalaki dyan sa barangay.
Ito ay isang malaking punong akasya at kung titignan mo sa malayo, lutang na lutang talaga siya sa buong bayan ng Pagsanjan. At kung titignan mo naman siya dito sa ilalim ng puno, medyo nakakilabot yung pakiramdam niya dahil tila ba na parang may mga nakamatsyag sa'yo habang nandito ka.
Sabi nila, ang Biringan daw guys, isa siyang advanced civilization. Siguro kung i-describe mo siya parang Wakanda. Maraming walls, malalaking building. Kaya yun yung pumasok yung curiosity ko. Na bakit ka matatakot pumunta doon? Kaya ito, imbestigahan namin ngayon kung totoo nga ba ang Biringan.
Bago namin puntahan yung lugar na nakikita sa Google Maps at isa pa raw na portal, ay pinakilala muna sa amin si Tatay Salvador na isa raw sa nakapunta na sa Biringan. Pero naging mailap siya sa pagkwento tungkol dito dahil baka raw may magalit sa kanya na hindi katulad nating mga tao. Kaya binalaan niya na lang kami.
Hindi ka sanay dito. Pwede ka mawala sa sarili. Marami na kasi nangyari. Di ka makapunta rito. Nawawala sa sarili.
Limited lang yung naikwento niya sa amin kasi katulad nga ng mga kumakalat na balita na ang Biringan daw hindi pwedeng pagsabi, kundi pagbulong-bulungan lang.
Pero di tayo titigil sa paghanap ng ebidensya kung existing ba talaga ang lugar ng Biringan. At sa paglilibot namin dito sa bayan ng Pagsanjan,
Ate, pwede po kayo interview? O, ayos lang.
nakilala namin si Ate Gina na nakapunta na raw sa Biringan. Sa kanya, nakakuha kami ng mga impormasyon.
Ate, di ba sabi niyo nakapunta po kayo Biringan? Natatandaan niyo po ba kung ano itsura nung nakita niyo doon?
Mga tao din sila sa katulad sa atin, pero walang ano yung sapa nila dito.
Dito sa lugar. Ganito.
Parang syudad na talaga, parang may ano, Maynila din.
Maynila.
Napakagarang mga sasakyan, bahay.
At tinanong ko siya kung paano siya nakarating doon.
Naalala ko noon na ano, may pumunta sa akin, tapos sinasakay ako ng sasakyan, napakagarang sasakyan. Tapos yung mga pagkain nila doon, sabi may, wag ka daw kumain ng itim na kanin para makauwi ka sa inyo. Tapos yun ang sinunod ko sa kanila. Magandang pakikitungo nila sa akin, pero mayroong kapalit. Sabi yung isang lalaki, ano daw ako maggamot, pero hindi ko tinuloy kasi may kapalit yun eh.
At katulad ni
Tama mga idol. Yung iba kasi mga idol, yung taga doon mga idol, yung iba mababait naman. Nagiging masama lang sila pag inuunahan mo.
Tatay Salvador, binalaan niya rin kami.
Kapag mayroong hindi kilala dito, pumupunta dito, nawawala sila, naliligaw. Yun, kasi ginustuhan sila ng taga-Biringan na kukunin ka. Kung talagang ikaw hindi ka marunong na ito pala ay syudad ng Biringan, mag-ingat at palagi tumawag sa Panginoon.
Opo.
Nakilala rin namin si Ma'am Melanie na isang guro na gumagawa rin ng research tungkol sa Biringan. Nakagawa na nga sila ng libro tungkol dito at binahagi niya sa amin yung weird na nangyari sa kanya habang ginagawa niya tong libro na to.
Habang Gumagawa ako no, dito, ito yung ginagawa ko, ito kasi yung original. Sa balkon nila, tapat lang ng okasyon, ng bahay. Tapos habang ginagawa ko ito, palaging nawawala. Tapos pag maayos na, sinisave ko ano. Pag binabalikan ko ulit, wala na. Mga tatlong beses siguro yun, pabalik-balik ulit. Nainis na ako, kaya sabi ko nga, ay wag niyo naman akong biruin. Hindi naman ito personalan, trabaho lang ito. Tapos biglang-bigla, yung isinave ko, nang i-open ko ulit, nandun na.
Okay na siya.
Oo. Kasi mag-alas 12 na, sabi ko, ay, ayoko na. Ano, papasok na ako sa loob, baka ayaw na nila na ganitong oras. Pinagtitripan pa yung ano nila doon.
Usapan pa sila.
So,
Pagkatapos niya ibahagi sa amin yung personal experience niya, itinuro niya kami sa isang matanda na na-interview rin nila na nakapunta na rin raw sa Biringan. Kaya agara namin ito pinuntahan para personal na makausap.
Ano po yung ngaran?
Potensyana Burgalyo.
Sa parting ito nagsimula magloko yung mic na gamit namin kahit na fully charged naman siya. Kaya medyo naging muffled na yung tunog ng audio natin dito.
Paano po nagsimula yung kwento dito na? Bata po ba kayo? Meron na talaga dito?
15 pa lang edad ko.
Opo,
Alas 6 na ng hapon, nanguha ko na ng mga tinampay ko doon na may baliti. May baliti. Tapos, may nag-ano sa akin na, halika na, sumama ka sa amin. Na una namin dinaanan, ano, ang daming mga damo, tapos madilim.
Katakot naman kanyang experience.
Opo.
Pagkatapos, doon na sa ano, malapit na, yun na, maliwanag na.
Sobra po.
Oo, sobrang liwanag. Sabi ko, yan na siguro ang Biringan.
Pero dito po talaga, madilim sa parte dito sa Pagsanjan. Madilim po ito.
Yun na, nakita ko ang bahay malalaki, magaganda.
Oo.
Hinanda ko nilang pagkain.
Opo.
Ayaw kumain. May itim, may puti.
Parang mga palasyo yung bahay.
Ano po yung kanin po ba yun?
Oo, kanin. Sabi ko, hindi ako kakain kasi busog ako.
Oo.
Pinipilit nila ako, ayaw ko.
Natandaan niyo ba kung ilang araw po kayo napunta doon?
Ano, isa lang.
Paano po kayo nakabalik?
Hinatid ako sa kayan, ano, sa sasakyan.
Ngayong nakuha na namin yung testimonya ng mga nagsasabi na nakapunta na raw sila sa Biringan, madalas na sinasabi nila na maganda raw ito.
Kung bibigyan kayo ng pagkakataon na bumalik uli doon, gugustuhin niyo ba?
Okay lang.
Pabalik ka po doon. Babalik pa po kayo?
Okay lang.
Ayoko na.
Ayaw mo na.
Ibig sabihin pala ng Biringan sa Waray ay hanapan ng nawawala.
Gusto pa ng babae na bumalik eh.
Kadalasan nga pag binawawala raw na tao dito, malamang raw nasa Biringan.
Ngayon, papupunta kami doon sa taas na merong malaking puno at nandun yung nakikita ang Biringan.
Umakyat na kami sa isang bundok kung saan nakikita yung lokasyon papunta raw ng Biringan. Matarik at masukal yung dinaanan namin.
Salamat, kuya.
At bilin sa amin ni Kuya Guji, huwag raw kami masyadong maingay dito dahil baka raw magalit sa amin yung mga engkanto at diwata na nagmamasid-masid sa gilid. At maya-maya lang ay nakarating na kami sa lugar kung saan raw lumulutang bigla ang Biringan City.
Isa siyang parang malawak na lupain.
At napapalibutan ito ng mga puno ng nyog. Meron rin dito mga kubo. Noon taon sinubukan doon tiran, kaso hindi rin sila nagtagal, kaya abandonado na.
Yan talaga ang area ng ano, Biringan, puro niyog.
Wala naman kami nakita katulad ng mga sinasabi sa kwento na matataas at maliliwanag na building. Pero habang nandito kami, tila ba na para kami Laruan.
Malawak yan mga idol. Abot sa ano yan, Sa dagat.
Iba sa pakiramdam.
Hindi gumagalaw yung drone. Nakastuck dun, oh.
Wala naman naging problema nung una, kaya nakakuha pa ako ng ibang shots dun sa parteng nakikita sa may Google Maps. Pero nung pinaliparan ko na yung punong sinasabi na isa pa raw na portal papasok sa Biringan, dito na to nagsimula magloko.
Parang linalaruan tayo.
First time to kanina, sabi naman, baka ayaw na nila.
Halos nasa baba at tabi lang kami nitong puno, kaya imposibleng mawalan lang ng signal itong drone na gamit ko.
Sorry po, wala po kaming intention dito.
Wala pong alaro.
Bigla na lang rin naging balisa at kinilabutan si Kuya Guji ng malala at inaaya niya na kami bumaba.
Anong nararamdaman mo, kuya?
Parang iba.
Ngayon?
Ngayon lang to.
At yung videographer ko, iba na yung pakiramdam.
Parang may kumakaluskos sa likod eh.
So, kamusta ka dyan, tol?
At itong main camera na gamit namin nagloko na rin. Napapatay sindi siya. Ilang beses kami nag-take para ipakwento sana kay Kuya Guji yung experience niya.
Uulitin ko na lang.
Pero laging namamatay para nagsimula na siya magkwento kahit fully charged naman ito.
So pabalik na kami uli ngayon doon sa may city proper nila. Kasi habang nandito kami, medyo nagloloko-loko yung mga camera namin. Hopefully itong nire-record natin ngayon, tol, huwag sana magloko.
Bigo kami na makita ang Biringan City dahil sabi nga rin ng mga nakausap namin dito,
Pag may gusto sila na kunin nila, yun, kinukuha nila. Pero kung tayo lang may gusto makita sa kanila, hindi.
matagal na ang kwento tungkol dito sa Biringan. Para sa mga nakausap namin dito sa Pagsanghan, buhay at totoong totoo siya. Kaya irespeto na lang natin ang paniniwala nila. At sa isang araw na pagsasaliksik namin sa lugar na to, maraming bagay kami natuklasan at experience na hanggang ngayon hindi pa rin namin maipaliwanag. Pero para sa inyo, totoo ba ang Biringan City o bahagi lang ito ng ating mga imahinasyon?
You can see, but you can feel. Biringan is real.
Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Totoo talaga yan mga idol, <laughs> hindi yan katang isip. Dahil marami nang nagpapatunay niyan mga idol. Kahit nga ako, taga rito rin. Malapit, malapit lang yan dito sa amin mga idol. Talagang nakakatakot ang lugar niyan pag pinuntahan mo paggabi. Okay, maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching mga idol. Thank you.